Tama po si S O J, ah, parang naging unprofessional yung aking mga ahente. Ah, kaya pinagalitan ko na, but meron pa rin silang ah, ah, memorandum na nirefer namin ng matter sa aming ah, disciplinary body. So, yung disciplinary body, internal affairs namin, ay uh, nagko-conduct ngayon ng investigation. Ah, hindi ko gustong ma-preempt yung magiging action ng aming ah, ah, internal affairs. Pero ako po ay humihingi ng paumanhin sa ating mamamayan, sa inyo, sa kay S O J, siyempre, sa naging actuation ng aking mga tao. Pero alam niyo po, ah, hindi sa dina-justify ko ha, pero ito po ang reason behind bakit ganun ang naging actuation ng aking mga tao. Una po, ah, kayo'y nami-meet ko lagi. Tinatanong niyo ako nung mahuli si Sheila at si Cassandra. Tinatanong niyo ako, "Sir, paano si Alice? Ano na ba si Alice?" Lag- Laging sagot ko lang ho sa inyo, minomonitor namin. "Sir, may tao ba tayo sa Indonesia?" Basta't minomonitor natin. Pero hindi nyo alam, nag, magmula nang makuha si Cassandra at si Sheila, hindi ko na pinauwi yung aking mga ahente. Ah, tsaka ang B I agent. So, apat sila nandun, working day and night, tinetrace si Alice Guo. O working hand in hand with immigration and uh, police authorities ng Indonesia. Ngayon po, talagang umiiyak na sila sa akin na, "Sir, nakipag-coordinate na kami, maayos ang coordination, baka pwede na po kaming umuwi." So on the fourth, ba, on the fourth of uh, uh, September, hingi ako ng clearance kay S O J Remulla. "Sir, yung mga tao natin umiiyak na. Ah, paano ba? Ah, sige, pauwi mo muna. Proper ba ang coordination? Pag nahuli, ano ba? Ayos na ba? Ganyan." "Opo, sir." So pinauwi ko. Dumating po ng kwatro ng gabi. Umaga, ginising na tayo ng balita na nahuli na. So from the kaka-report pa lang sa akin sa opisina, balik sa airport, balik kayo doon. Ganun agad. No? Okay. Coordination agad sa Indonesian police. Uh, one of our comrades uh, was there. No? Uh, <laughs> nandun sa ang aking uh, isang kaibigan, yung kasamahan ninyo, nandun din, alam nang nangyayari. Alam niyo ganito po.
Di ba merong issue na swapping? Yung palit ulo. Gusto ng Indonesia, di umano, ay isuko namin si Haas, palit ulo kay Alice Guo. Ninervyos na po kami. Lahat po ng opisyal natin, kinabahan na natin, kinabahan na. Paano natin ibab-, ibabato sa kanila si Haas, eh Australian citizen ito? Kailangan may coordination with Australian government. So, mukhang mahihirapan kaming kunin si Ha-, si Alice Guo. No? Kaya nga napasugod na rin si S I L G at saka si Chief P N P para mag-joint forces kami, makipag-usap sa, sa Indonesian Authority. Okay, so dumating, nandun sila pare-pareho. Pinapunta sila ng, ng, uh, Indonesian police sa, uh, kanilang opisina for a conference. Nagkaroon po ng closed door conference, si, uh, alauna po ang scheduled conference. Uh, nagkaroon po ng closed door conference si S I L G, uh, si Chief P N P and Indonesian Police, uh, authorities. Antay po sila lahat. Lahat nag-antay doon sa conference room. Inilabas po si Alice Guo alas tres media. At nung i-announce po na ita-turn over nila si Alice Guo without kapalit, without palit ulo, talaga namang, ah, kasiyahan ng aking mga, ano, mga agent. Pati sa akin, eh, ah, blow by blow account nangyayari dun. Binabato sa akin eh. Nung i-text sa akin, sir, ibabalik sa atin, walang kondisyon. Pati ako napasigaw sa tuwa. Dahil panalo tayo, naka-gold tayo, no? Ah, sabi ko, proof of life, hawak nyo na si Alice, proof of life. So padala sila, yun ang pinadala. No? Ngayon, lalo pang nasiyahan ang aking mga ahente nung sabi ng immigration police, ng immigration ng Indonesia, idaan dito sa opisina ko yan, sa opisina namin para ma-process ang papel at nang madala nyo sa Pilipinas. At ibinigay na ang custody sa amin. Yung naka, nakalitrato na nasa van sila, at ang sabi ng ating mga kaibigan eh, ano ba to, excursion? Di ba? Sayang, pin, ako ho ang na, yun, nagsosorry ako sa aking mga agent. Ako nagpadala nun sa ating mga kaibigan na media. Proof of life na atin na, hindi, wala nang kawalaan ito. So, ganun ang kasiyahan namin. Ah, tapos, Ah, isa lang yun sa dahilan kung bakit ganun kasaya ang aking mga tao. Idagdag pa natin yung sinasabi ko sa inyo, dalawang linggo na sila doon natutulog sa hotel na malamok. Talagang day and night nagtatrabaho po sila. Sabi ko nga po sa inyo, umiiyak na eh. Di po ba? Pangatlo na dahilan, yung warning po ni ating Senator uh, Jinggoy na maaapektuhan ng amin ang budget ng N B I pag hindi namin nakuha si Alice Guo. So lahat po yun, panalo kami. Lahat po yun na-resolve namin. Kaya ganun na lang po ang pinasahan na po siya ng Miranda rights, pinagpalit na ng t-shirt na detainee, at pinusasan na po siya. O, tinatanong nyo rin ako, eh bakit sa Indonesia hindi na, hindi siya pinusasan? Hindi pa natin jurisdiction, mga boss. Nasa foreign country pa tayo, wala tayong jurisdiction. At that time, hinihingi pa lang natin si Alice kung itaturn over sa atin. Pero that time, wala tayong jurisdiction na arestuhin agad siya o sasan agad siya. Wala pa po. Sana yun po ang maunawaan ng ating mga netizen at mga ano, uh, kaibigan natin. So yun po, ganun pa man, humihingi po akong paumanhin. Hindi na po mauulit yung ganyang unprofessional na actuation. No? Ah, kahit masayang masaya po kami sa isang kaso, hindi na po kami magpapaselfie sa kriminal. Pero, ah, Sa pugante, no, eh, eh, hindi na po mangyayari yan.
Pugante.
Eh pero, eh sabi nga ni Pangulo, B B M, eh selfie capital tayo of the world eh. Ah, siguro po, pasensya na po kayo. Kaya inuulit ko, hindi po tama yun. Napagalitan ko na sila at they will be uh, uh, reprimanded, no? With strict warning that uh, repetition of the same shall be uh, ano, baka masuspindi na sila or they, it may cost their uh, profession. So, ganun po. Uh, yun nga ho ang kagalakan natin. Pati kayo siguro tuwan-tuwa kayo na kuha na natin si Alice Guo. Yun po ang importante, Sir Eva. Pasensya na po uli ah, mga kasama. Okay, uh, salamat po.